Ano nga ba ang pakiramdam kapag ikaw ay naiwan sa rapture? Alam naman natin na totoo at biblical ang rapture. Kung babasahin natin mabuti ang Biblia, mapapatunayan talaga natin na ito ay mangyayari at ito po ay malapit na. Ngayon sinasabi ng Biblia na kapag nag-rapture, merong kukunin at merong maiiwan sa mundo na ito. Ngayon, alam naman natin yung pakiramdam kapag ikaw ay nasama sa rapture. Ito ay punong-puno ng kasiyahan at kapayapaan. Kasi nga, alam natin na makakasama na natin yung ating Panginoong Kristo magpakailanman. Ito nga ang sinasabi sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos, tayo naman mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. So dito makikita natin na talagang napakamalwalhati ng pakiramdam kapag ikaw ay na-rapture. Kasi mga kapatid, makakasama na natin yung ating Panginoong Kristo sa oras na yon. Ngayon, kung napakaganda ng pakiramdam kapag ikaw ay na-rapture, ano naman kaya ang pakiramdam kapag ikaw ay naiwan sa rapture? So tingnan po natin ito isa-isa. Una mga kapatid, kapag ikaw ay naiwan sa rapture, mararamdaman mo yung matinding takot at pagkalito. Pagkatapos po ng rapture, marami mga pangyayari na hindi inaasahan ng mga tao. Ang mga tao, wala po sa lahat ng mga ginagawa nila, may mga nagmamaneho, nagtatrabaho, natutulog, kumakain o kaya man po, nagmiministeryo sa Panginoon. Pero sa isang iglap, biglang maglalaho yung milyong-milyong tao sa buong mundo. Wala man lang pong paalam, wala man lang babala o pasabi. So sinasabi naman ng Biblia na lahat ng mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, sa isang kisap mata, dadalhin agad ito doon sa kalangitan. Kaya bigla na lang mawawala. Tayo po mga mananampalataya, bigla na lang nating iiwan yung mundo na ito. Sabay-sabay po tayo mapupunta doon sa kalangitan. So yung mga naiwan, mapupuno po sila ng gulat, takot at matinding pagkalito. Kasi mga kapatid, ang mangyayari nito, yung mga sasakyan, bigla na lang mawawala ng driver at magkakaroon po ng maraming banggaan sa kalsada. Ang mga eroplano, bigla na lang mawawala ng piloto at magbabagsakan mula sa himpapawid. Maririnig po ng mga tao yung iba't ibang sigawan, iyakan at mga tanong na walang kasagutan. Wala po makakapagpaliwanag sa nangyari na yon. Kasi nga po, wala po silang idea kung ano yung rapture o kung ano nga ba yon. So dahil po dyan, kakalat sa social media yung mga nangyari at sa mga balita. Yung iba sasabihin nila na maaaring ito ay global disaster. Ang iba naman sinasabi nila maaaring ito ay alien invasion, na sinasabi na yung mga alien yung kumuha sa mga nawalang tao at mga kakaibang cosmic events. Pero mga kapatid, ang katotohanan po niyan, ito na po ang rapture. So matapos na matapos po yung rapture, marami pong mga tao, punong-puno po yan ng takot at punong-puno ng kalituhan dahil wala silang idea sa mga nangyari. So pagkatapos maramdaman ng mga tao yung takot at pagkalito, ang susunod po niya, mararanasan naman ng mga tao yung matinding pagsisisi. Ang makakaranas po nito ng matinding pagsisisi na ito ay yung mga taong alam yung rapture, kilala yung ating Panginoong Kristo, pero hindi nila pinili yung ating Panginoong Kristo. Hindi po sila nanampalataya at sumunod sa ating Panginoong Kristo. So namuhay sila sa kasalanan at hindi po nila pinansin yung mga magagandang balita na naririnig nila patungkol sa ating Panginoong Kristo.
Habang lumilipas po ang mga oras, yung takot po ito ay napapalitan na ng malalim na pakiramdam ng pagsisisi. Marirealize po ng mga naiwan na totoo pala ang lahat ng sinasabi ng Biblia o yung mga naririnig nila ng mga sermon sa internet o kaya man po sa mga simbahan. Yung dati pinagtatawanan lamang nila o hindi nila pinapansin, pero mga kapatid, na isakatuparan na lahat ng mga sinasabi ng Biblia. So isipin nila, sana nakinig sila o kaya man po sana nanampalataya na sila sa ating Panginoong Kristo nung una pa lang. So yun po yung magpapahirap sa kanilang pakiramdam, yung punong-puno ng pagsisisi. So maririnig niyo po yung iba umiiyak sa kalsada, hawak po nila yung mga Biblia na dating hindi naman nila pinapansin. So binabasa po nila ito ng buong puso kasi mga kapatid, alam nila na huli na ang lahat. So sa oras po na yon, yung oras ng biyaya ay natapos na. Kumbaga sarado na ang pintuan. At ang susunod na po niyan ay panahon na ng paghuhukom o yung matinding kapighatian. So after po ng rapture, maaaring may mga tao gustong manumbalik sa ating Panginoon. Talaga magsisisi po sila sa lahat ng mga ginawa nila o pagkukulang sa ating Panginoon. Kasi nga alam nila na hindi sila nasama sa rapture. At ang pinakamakakaranas po dito ng pinakamatinding pagsisisi, yung mga akala nilang Kristiyano sila, akala nila nananampalataya sila sa Panginoon ng buong puso, pero bigla silang naiwan. So yun po yung isa sa pinakamabigat na pakiramdam kapag naiwan ka sa rapture, na yung alam mong masasama ka sa rapture, pero maiiwan ka pala at hindi ka masasama. So tatanungin niya yung sarili niya, ano ba yung pagkukulang niya, ano bang merong mali sa kanya nung siya ay nabubuhay, at punong-puno po siya ng pagsisisi nun. Kasi nga, alam niya sa sarili niya na meron siyang hindi nagawa sa ating Panginoon o kaya man pagkukulang sa ating Panginoon. Ngayon mga kapatid, pagkatapos po ng takot at pagsisisi, susunod na po dyan yung malalim na kalungkutan na parang walang katapusan. Yung mga naiwan po, makakaramdam sila ng pagkawasak ng puso. Hindi po dahil sa kaguluhan, kundi dahil nawala ang mga pinakamamahal nila sa buhay. Isipan niyo na lang po, isang ama ang gigising at wala na sa tabi niya ang kanyang asawa. Isang ina na tatakbo sa kwarto at wala na ang kanyang anak. So ganoon din po sa iba't ibang mga tao, magugulat na lang sila, yung mga mahal nila sa buhay, sa isang kisap mata, bigla na lang nawala ng walang paalam. So yung mga naiwan po, makakaranas sila ng napakatinding lungkot at kawalan ng pag-asa. Daig pa po nito ang iniwan ng mahal sa buhay. Dahil po sa pagkakataong ito, alam nilang hindi na muling maibabalik ang mga iyon. Wala nang bakas, walang kahit ano, sa isang iglap ang mahal mo sa buhay, bigla na lang nawala. So masasabi po natin na almost 10 times yung sakit ng pakiramdam po nito na naiwan sa rapture at nawala yung mga mahal mo sa buhay o kaya man po yung mga kaibigan nyo. So kung yung mga mananampalataya na nasa langit punong-puno na ng kasiyahan, yung mga naiwan punong-puno po ng pighati, kahirapan at higit sa lahat, kalungkutan. Ang kalungkutan po sa panahong iyon ay hindi matutumbasan ng kahit anong sakit na naranasan dito sa lupa. Ito po ang uri ng lungkot na walang lunas, walang pag-asa at walang katahimikan. So dahil nagsimula na yung kalungkutan, unti-unti na po niyan, ang susunod niyan ay depresyon at kawalan ng direksyon. Habang lumilipas po ang mga araw matapos ang misteryosong pagkawala ng milyong-milyong mga tao, ang mga naiwan ay unti-unting lulubog sa matinding kalungkutan o depresyon. Ang takot ay napalitan ng malalim na pagod.
Pagod sa isip, sa puso, at sa buhay. Yung mga lansangan dati na punong-puno ng mga tao, nabawasan na po yan at naging tahimik na. So yung mga bahay po, ito ay mapupuno ng iyak, alaala at pangungulila. Ang tanging matitira na lamang po sa tahanan ay yung mga larawan na lamang ng pamilya na bigla na lang nawala. Sa time po na yon, marami mga tao ang hindi makakatulog, di sila makakakain, at hindi sila makakagalaw o makakaisip ng maayos. Kasi nga po, kaiisip sa mga taong nawala. So sa time na yon, marami po ang mawawala ng ganang mabuhay. Hindi na sila papasok sa trabaho, hindi na kakain, hindi na po nila alam kung para saan pa ang pagising nila sa umaga. Kumbaga parang wala na po silang direksyon kasi nga naiwan na sila sa rapture. Sa time po na yon, mawawala na sila ng pag-asa. Yung iba sa sobrang depressed na po nila sa time na yon, maaaring makagawa na po sila ng hindi naman dapat gawin. Ang iba, susuko na lang po sila kasi mga kapatid, sa time na yon, makakaranas sila ng matinding kadiliman at kapighatian sa mundo na ito. Hindi po nila kakayanin. Ang depression po sa panahon na iyon ay daig pa ang anumang sakit na emosyonal sa panahon natin ngayon. Kasi mga kapatid, ito ay halo-halo. May takot, pagsisisi, at higit sa lahat mga kapatid, walang katiyakan ng buhay nila pagdating ng tribulation. Tanging ang mararanasan po nila noon ay punong-puno ng kapighatian. Mapapansin nyo mga kapatid, yung kapighatian na mararanasan ng mga maiiwan sa rapture, hindi lamang po panlabas o yung mga mangyayari sa kapaligiran, kundi panloob mismo. At yun po yung pinakamahirap sa lahat. Yung kapighatian na mararanasan mo sa loob ng iyong kalooban. At hindi lang po yan mga kapatid, dahil nga depressed ka na, nalulungkot ka na, punong-puno ka na ng kalituhan at takot, mararamdaman mo dito yung pakiramdam ng pagiging isa. Sa gitna po ng katahimikan ng mundo pagkatapos ng rapture, ang pinakamabigat na mararamdaman ng mga naiwan sa rapture ay yung pag-iisa. Hindi po ito karaniwang kalungkutan. Ito po ay pakiramdam ng pagiging tuluyang iniwan. Kung naranasan nyo na pong maiwan, mas matindi po itong mararanasan nyo pagdating ng rapture. Kasi ang mangiiwan sa inyo, yung mga mahal nyo sa buhay. At bigla na lang po silang mawawala ng walang paalam. Actually, sa time na yon, mararamdaman mo na hindi ka lang iniwan ng mga mahal mo sa buhay, kundi yung Diyos mismo. Ang bawat isa sa panahon na yon ay nakikipaglabang mag-isa para mabuhay. So ang pag-iisa po sa panahong iyon ay hindi lang po pisikal. Ito po ay espiritual na pagkalayo sa presensya ng ating Diyos. Kasi mga kapatid, ang mangunguna sa panahon na yon ay walang iba kundi yung Antikristo. So yung mga naiwan sa rapture, mararamdaman po nila ang tunay na kahulugan ng pagkawala, ang pagkahiwalay sa Diyos na minsan nilang binaliwala. At panghuli mga kapatid, yung mga maiiwan sa rapture, maaaring sila ay magkaroon ng galit at pagsisi sa Diyos. Habang lumilipas po yung mga araw pagkatapos ng rapture, ang mga naiwan ay hindi lamang malulungkot. Sila po ay unti-unti na magkakaroon ng galit. Pwedeng galit sa sarili, galit sa Diyos, at galit po sa mga mananampalataya na hindi man lang ibinahagi sa kanila yung magandang balita ng ating Panginoong Kristo. Kaya sila naiwan. So dahil naghalo-halo na po yung emosyon sa kanilang isipan, dahil naiwan sila sa rapture, papasok na rin po dyan yung galit. At yun nga po, sisisihin nila yung Diyos na kung bakit hindi man lamang sila tinulungan sa panahon po ng tribulation. Kaya nga po marami mga tao sa panahon ng tribulation talagang susunod sa Antikristo kasi alam nila yung Antikristo yung tutulong sa kanila at magbibigay ng buhay sa kanila. Ngayon mga kapatid, kahit gaano nila sisihin ang Diyos, alam po nila sa loob ng kanilang puso, sila mismo ang may pagkakamali o sila may pagkukulang kasi sila ay tumanggi sa magandang balita ng ating Panginoong Kristo.
At yun nga po mga kapatid, magkakaroon sila ng galit sa kanilang sarili na bakit hindi nila pinakinggan o sinunod yung Panginoong Kristo nung may oras pa. So ang galit po ay magiging apoy na lalo magpapalayo sa kanila sa Diyos. Ang mga dating sermon na nagbibigay ng pag-asa, ngayon po ay parang sumpa na at paulit-ulit na sa kanilang kaisipan. So lagi pong papasok sa kanilang isipan ay huli na ang lahat. At sa kalagitnaan ng lahat ng ito, ang mga naiwan ay mararanasan ang pinakamalupit na emosyon, galit na walang katumbas at pagsisising walang pag-asa. So nakita niyo po mga kapatid, napakatindi ng mararanasan ng mga tao sa kanilang kalooban kapag sila ay naiwan sa rapture. So mga kapatid, ito po ay babala para sa atin. Nawa nga hindi niyo na maranasan yung ganyang klaseng pakiramdam pag naiwan kayo sa rapture. Ngayon pa lamang po mga kapatid, pwede na kayo magdesisyon kung kayo ba ay susunod sa Panginoon. Malapit na po mangyari yan. Habang may oras pa, habang binibigyan kayo ng pagkakataon ng ating Diyos, manampalataya na po kayo sa Kanya. Dahil hindi nyo alam, baka mamaya mag-rapture na. At kapag naiwan kayo, siguradong sigurado na hindi nyo magugustuhan. So mga kapatid, ang gawin nyo lang, manampalataya kayo sa Panginoong Kristo, gawin nyo lamang yung kalooban niya, at higit sa lahat, tanggapin nyo siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay nyo. Nang sa ganon, magkaroon kayo ng kaligtasan.